Hello guys, good evening yan. Papunta pala kami sa Villagio Mall dahil meron akong nakita last week na napakagandang curtain doon. Bagay na bagay sa bahay namin sa Pilipinas. Kahit simple lang yung bahay, at least meron magagandang curtain, di ba? Kasi napaka maganda yung curtain dito kasi napakatibay ng mga curtain dito sa ano, sa abroad. So, yun, dahil balak ko kasi mag-package, bibili din ako ng mga sabon. May mga sale kasi sila doon na ano, yung nasa ano na siya guys, yung tig 10, tig 7, meron sila. Nako, punta na kayo. Kahit saan yan guys, sa Lulu meron din yung mga shampoo ng tig 2 19, tig 2 16, ganyan is okay na okay na yung pag-package guys. Alam nyo ba yung package guys, napakasaya ng mga pamilya natin pag makatanggap ng ganyan guys. Alam nyo ba, kapag ikwenta nyo, ano nyo sa Philippine money is marami talaga yung ano, yung change money ng ating binibili dito. Pero iba pa rin yung mga ano dito, mga gamit dito, mga shampoo dito, sabon dito. Kapag natatanggap ng ating pamilya is napakasaya nila, oh, di ba? Nahulog yung aking phone. So yan, kumain muna kami dito sa may food court sa Villagio, oh, di ba? Dami natin mga Pilipinong kababayan dito. Meron akong nakita. Hi po sa kila ate, doon po sa ano, nakita ko sa may Orido, sila kuya po sa counter. Pasensya na kayo, hindi kasi ako sanay masyado na ano, yung sa labas na pinapansin ako na vlogger, ganyan. Hindi kasi ako sanay guys, nahihiya talaga ako. So pasensya na kayo, shout out po sa inyo at saka doon sa dalawang ano, bumibili ng shoes, oh, 'di ba? Hi po sa inyo at saka si ate po na pareho ko din na Maguindanaon. Assalamualaikum sa laka ate. Nakita ko siya sa CR. So yan guys, no. Pasensya na kayo kasi nahiya talaga ako guys kapag may nakakakita sa akin, uy, naga-vlog ka di ba ganyan, nagaganyan kayo. Nahiya talaga ako guys, hiyang-hiya ako. Hanggang ngiti lang, hi lang ako, nahiya ako lumapit ganun. So pasensya na kayo. So yan guys, kain pala tayo. So ang sarap ng pineapple dito sa ano ay. So yan guys, relax relax lang guys, no. Sino ba naman na hindi tataba nito, ang kain ng kain, di ba? So yan guys, no. Ingat po kayong lahat. Lahat-lahat po kayo, ingat po kayo mga OFW dito sa QATAR. Always po kayong mag-ingat, okay? Char! Sana all. Always kain para hindi pumayat, char. <laughs> Ang taba-taba ko na talaga guys, di ba? So yan, don't forget to share and follow. Bye!